Kathryn Bernardo, emosyonal habang inaamin ang totoong dahilan ng breakup nila ni Daniel Padilla. Marami pa rin ang hindi makapaniwala na break na raw umano ang KathNiel ngayon. Muling napag-usapan nang ipahayag ng isang T V reporter na isang couple raw ang muling dumadaan sa isang breakup, kung saan ay tinukoy pa mismo kung sino ang love team na ito. Walang iba kundi ang KathNiel. Itinuturong dahilan pa raw na ay ang aktres na si Andrea Brillantes na dahilan ng breakup ng KathNiel. Napansin rin kasi ng marami na hindi na madalas makita ang mga ito ng magkasama, na kung dati-rati raw ay palagi silang magkasama maging travel abroad ng mga ito. Naging mainit na usapin rin kasi ang biglaang pag-unfollow raw ni Andrea kay Kathryn sa Instagram account nito, kung saan ay tila ito raw ata ang senyales na mayroon ngang namamagitan kina Andrea at Daniel ngayon. Tulad ng lumalabas na balita, hindi lang daw maamin sa ngayon ng mga ito na hiwalay na sila dahil may milyones pang endorsement ang nakaabang sa mga ito at marami pang project na parating.